Ayan guys, ang kaganapan dito ngayon sa Boulevard Playa, Bauan, Batangas.
Malakas ang alon at madumi ang dagat.
Yan, sobrang labo ng dagat at saka
Ang
ayan, tambak ang mga basura. Siguro galing yan sa ilog. Tapos kaninang high tide. Ayan, hanggang doon. Daming dumi. Daming basura. Ayan. Tapos hindi naman masyadong malakas ang alon. Siguro din nila sa gilid ang hindi malakas. Tapos medyo madilim pa. Medyo umaambon-ambon. Hindi naman malakas. Pero parang pabagsak na, malakas na ulan. Ayan. Ayan guys, ang kaganapan dito sa San Andres, sa ilog. Ayan, nagkukunikta yan doon malapit sa may amin sa bahay. Ayan, tiningnan ko ang dagat dito kung high tide. Kasi kapag nagsalubong yung high tide at saka yung baha, maaaring umapaw doon sa aming lugar, doon sa mismong bahay namin. Kaya ayan, <laughs> nanigurado para makalikas. Dahil magagabi na guys. Ayan, kaya pinunta namin. Tapos may nakita kaming bahay na ayan, tatagilid na. Yan, parang matutumba na. Nakakaawa naman, sayang yung kanilang bahay. Ayan. Nakakatakot kasi ano, dadaan naman ang gabi. Tapos kapag tuloy-tuloy ang ulan, buti na lang at low tide na. Kasi pag nagsalubong yung high tide at saka yung baha, maaaring umapaw doon sa amin. Ayan, doon kami bandayan sa likod ng mga kakahuyan na yan, doon kami sa kabila. Ayan, at ang ilog na to, malapit lang yan doon sa amin. Ayan. Tapos pupunta tayo sa may dagat. Ayan. Low tide naman siya, hindi naman mataas ang dagat. Kaya, pero hindi pa rin tayo pakampante anumang oras. Yan, ayan guys. Ayan, ito ang kaganapan sa San Andres, Bauan, Batangas. Ang lakas ng ulan. Hindi pa rin nahupa, hindi pa rin tumitila at hindi pa rin tumitigil ang ulan. Ayan, keep safe sa ating lahat. Mag-iingat tayo palagi. Ayan, medyo lumalakas na ang hangin. Kaya nakakatakot pag gabi na naman.
Ayan.
Tingnan mo, may ang malaking Starlight Ferry na stranded na.
Tara. Tara, uwi na tayo at malakas ng ulan. Tapos papakita ko din sa inyo guys mamaya yung ilog na ito yung kumukunikta doon sa amin. Ito yung pinakadulo kasi pag nagsalubong yung high tide at saka yung ilog, umaapaw doon sa amin. Kaya papakita ko din sa inyo. Dadaan kami doon. Ngayon, pauwi na kami. Ayan. Kasi nung Bagyong Kristine, umapaw talaga dun sa amin. Ayan. Sige guys, samahan nyo kami. Bye-bye. Ba't malakas ng ulan? Ayan guys, ito na yung ilog dito sa amin. Sa may Frontierville, Poblacion 2. Ayan. Tapos, galing doon sa Villa Marie. Tapos, ayan. Tapos, kapag umapaw kasi yan, kapag nagsalubong yung high tide, aapaw din eh. Tapos, andun na yung amin. Yan, kalsada dyan. Yun, andun na yung aming bahay. Yan, kaya kapag umapaw, apektado din kami ng baha. Kaya ito ang aming binabantayan. <laughs> Sa gitna ng malakas na ulan kanina, basang-basa na kami guys. Ayan. Tiningnan namin ang ilog para kampante ang tulog natin mamayang gabi na hindi siya bumaha. Ayan, ito ang kaganapan ng ilog dito sa Frontierville. O, di ba guys? Ayan, ingat po tayong lahat. Ayan yung bahay kanina na nandun na yun. O, di ba? Ay. Nandun sa dulo yung bahay na matutumba kanina. <laughs> Ayan, tapos andyan ang amin, andyan ang kalsada. Ayan. O, di ba?
Naputol yun ang ilog na yun.
Ayan. Medyo humupa na din naman, hindi na mataas. Ayan guys, may napagtanungan ako. Kaninang tanghali daw ay mataas ari. Dahil siguro ay high tide kaninang tanghali, kaya mas mataas. Ayan.
Alam mo.
Kaya sobrang ingat-ingat po talaga tayo dahil sobrang taas ng ilog kapag tuloy-tuloy pa ang ulan. Kaya sana wag nang tumuloy para kami ay safe na at nakakatakot. Tunay na nakakatakot talaga. Ayan. Ayan, kapag <clears throat> nagtuloy-tuloy, aapaw yun dito guys. Ayan. Ito na yung papunta sa amin. Dahil nung bagyong Kristine, grabe, pangalawang beses na yung bumaha noon. Huwag na sanang mapangatluhan pa. <laughs> Ayan.
Yan, ang kalsada papunta doon sa amin. Tapos kakaliwa ka doon, doon ang amin. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye and God bless you all. Ingat kayo palagi. Babu! Ayan guys, ito na kami sa amin. Yung dulong yon, yung sa may motor na yon. Yan, nandyan din ang dulo ng ilog. <clears throat> Kaya kapag umawas yan, pupunta dito sa amin. Ayan, dito ang amin. Yan, baha. Charan! Oo, diba? Ang daming basura. Baha. Lakas na ng ulan.